Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. Yo, what's up, Automatic Works? May customer tayong Hyundai i10. So, nandito ako ngayon sa Santa Rosa, Laguna. Dito kay Sir Bob Works. Eto, ayan. Kaway, sir. Okay. Yo, madami na siyang ginawa dito kasi ang dami na sticker. Oh. Marami na siyang sticker. Dito mga sir, pwede rin kayo magpagawa sa kanya kay Bob Works. Ito yung YouTube niya. Yan ah. Nakalagay, yan. Bob Works Garage. Alright. Dito yan sa Santa Rosa, Laguna. So, ito, tropa natin. Papatingnan niya itong Hyundai i10. Hyundai i10 1.1 automatic transmission. Dito sa nakita ko, visual check-up natin, malinis lahat yung wirings. Parang intact lahat, walang mga giray-giray na mga wire na nakakabit-kabit dito. Halos intact yan, no? Swerte nito kung ibebenta to. Baka, oh, wala siyang naka-jumper, mga jumper-jumper, oh, malinis yung battery. So, yan. Malinis, wala nakalagay. Oh, mga fuse-fuse relay dito. Ang tingnan natin dito mga sir, kasi ang concern sa atin ng customer, may check engine. Una, may check engine, idle up and down, tapos sabi niya may jerk daw o alog sa reverse, alog sa drive. Tingnan natin kung anong makikita natin pagka binuksan natin yung dashboard mamaya tapos in-scan natin. Tingnan natin. Yo mga sir, dito na tayo sa harapan. Yan, ganyan. Hyundai i10 2000, anong year model sir?
2013.
2013, yan. May park, may indicator ng park, namatay yung OD. Scan natin. 2013. Tingnan natin kung anong lalabas. O, ba't may scan code, scan trouble na rito? Yes. Quick test. Sa quick test natin, diretso yan. Babasahin yung engine, transmission, ABS, SRS kung may mga ano, EPS kung may mga electronic parts. So tingnan natin kung ano, bago natin to tirahin, kung ano mang gagawin natin, kukuha muna tayo ng lead dito sa scanning. Sa scanning, mahalaga yan pag electronics yung sasakyan. Pagka hindi mo na-scan, pwede naman. Kung hindi mo i-scan, ipapass mo yung scanning pagdating sa alog, sa reverse, tapos sa drive, marami ka doong pupuntahan. Una, pupuntahan mo yung fuse, tsaka relay. Kukuha ka ng diagram, titingnan mo dito yung mga wirings, electrical wirings. Madami kang titingnan, madami kang papalitan na hindi mo natutumbok yung sira pag wala kang scanner. Ito, magiging hint lang kasi itong scanner kung talagang tama or sira or putol o di kaya nabunot lang. Hindi naman pala talaga si sira. Nabunot lang, nginatkat ng daga, pwede naman idugtong. Ngayon, pinalitan mo ng pinalitan kasi hindi ka nag-scan, mas malaki ang problema ang dadanasin mo. Malalaking gastos. So, sa scanning, mura lang naman. Pwede ka rin bumili kung kaya mo.
May mga scanner naman na mura. Ayan, trouble code sa engine, may trouble code siya mga sir. P021, P0121, pending, throttle position sensor 1, signal circuit, range performance. Pag range performance, either madumi. Performance siya eh. Either madumi or wala sa ayos yung throttle. Ang position niya. Automatic transmission, dalawa fault code. Bali lima yon pero dalawa lang ang ano nun, ang talagang fault code yan. P0765, the lucky winner. Shift control solenoid valve D, PSBC. Ito, pwede itong transmission. Transmission valve, transmission solenoid valve, pwedeng wirings, pwedeng mga socket, yan, pwedeng ECU, marami siya. Hindi mo pwedeng tumbukin kaagad kung anong problema. Okay, ito ngayon, pa-start natin. Start, tingnan natin kung meron ng tama. Ayun. Base sa scan natin, may problema sa engine, meron nga. Ayun, naka-check engine siya. Okay, malaking puntos na nakita natin may check engine. Rev natin. Sa revolusyon natin, alright. Good naman. Okay, atras natin. Sa reverse, ayun, alog. Neutral, drive, alog din. Neutral, reverse, alog din. Reverse, park, sa park wala. Reverse, ayun, alog. Neutral, drive, ayun, alog. So, ang alog niya doble. May alog sa reverse, may alog sa drive. Tingnan natin yung data list. Ngayon sa data list, malaki ang makukuha mo rito. Titingnan mo yung input sensor kung gumagana, tapos output sensor, tapos yung mga solenoid valves. So okay naman dito sa nakita ko. Ayan na, buo sila. So mag-umpisa tayo mag-troubleshoot. Hindi natin malaman kung saan tayo magto-troubleshoot nito. Mas maganda kung may mga aparatos tayo para mabilis siya palitan. Troubleshoot natin mga sir. Fuse, relay, wiring, sensor, transmission valve, ECU. So anim na parte. Okay, umpisa na natin. Yo mga sir, ito na yung part 2. After natin ma-delete lahat ng fault code. Tingnan natin. Ayan, na-delete na lahat ng fault code. So tingnan natin yung fuse at relay, wirings na nakita natin, yung saksakan dun sa may transmission sa harapan. Yan ang nakita natin fault code. Ito na siya mga sir. Off. Off. On natin. So, pakita ko sa inyo mamaya kung saan ko ginalaw. Yan. Kasi malinis po ang kanyang electronic parts. Yan. Walang check engine. Taas ang RPM. Dahan-dahan bumaba. Okay.
<clears throat> Eto mga sir, sa malinis na ba siya, walang fault code. Reverse natin. Reverse. Yan. Reverse, walang alog. Neutral. Drive. Walang alog. Ayan o. Naka-drive. Neutral. Reverse. Walang alog. So, test drive na lang to mga sir. Ayan. So, sa nakita ko, kasi malinis naman masyado yung parts. Sa electronic parts. Sa socket ng transmission. Tapos, nag-delete talaga ako ng fault code. Sa harapan. Yun. Yung ilalim. Ayan o. Kung nakita nyo, nagkaroon ng ano. Ayan. Dahil pinasok natin dito sa loob. Yung pinakailalim yung socket. Yan ang binunot natin. Tapos, sinaksak ulit. Tapos sa TPS, ito yun. Ayan. Huwag kayong galaw ng galaw na ito. Pag nagalaw nyo to, tapos wala kayong scanner, magluloko idle niya. Okay, so test drive na lang namin to mga sir. Test drive natin mga sir. Test ride. Test drive. Test drive. Baba handbrake. Reverse. Walang alog. Reverse. Camera. Alright. Drive. Kunti lang. Wala alog. Smooth. Tingnan natin kung aalog siya pag lumayo. Yan. Hindi naman. Sakto naman ang takbo. Yun. Arribas. Reverse. Walang alog. Park. Reverse. Wala. Atras tayo. Atrasing tayo ngayon. Atrasing. Atrasing.
Neutral, drive. Walang ano. Reverse. Abante lang. Ayun, bibenta na. Okay. Neutral, reverse. Reverse. Park. Okay. Test drive natin sa may-ari. Yun, test drive. Pauwi na kami mga sir. Ayan. Sa mga gustong bumili, bilhin nyo na.
Okay.
Murang-mura na to, makikita nyo sa marketplace. Smooth na smooth mga sir. Stock, oh.
Smooth na smooth na.
Maganda lahat, maganda wirings, makina, walang tagas.
Intact lahat to.
Intact lahat. Hyundai i10 2000, 2013.
Ayan. 13. Ayan.
Automatic transmission, no? Unahan nyo na.
Pwede nyo rin po ako i-message, Bob Works Garage.
Eh, message.
Ayan.
Boss, ay ano, Bob's Auto Works, Bob's Works Garage.
Bob Works Garage. Ayan. Pwede nyo i-message yan pagka mapusuan nyo ito.
Okay.